Ayan mga kalakbay, nakaraos na tayo sa ating paglalakbay doon sa may taniman ni Kuya Iki. Nagtumawid tayo ng ilog. Dumaan tayo sa daan ng kabayo. Then ito, mag-hiking naman tayo ng 10 minutes. Thank you, thank you. Magandang umaga, kalakbay. Ito po yung ibang taniman, no? Yan, medyo malawak din talaga ang taniman dito basta may puhunan. Ayan. May kasabihan sa Singkang, pag tumama sa presyo, kakaang. Hindi ko alam kung sinong kakaang. Pero pag hindi tumama sa presyo, ay singka lang kung tawagin. Yan, ayun, dito na tayo sa may kalsada. Ay, may binibili pala dito ng lupa. Kung gusto niyo ng lupa, i-PM niyo lang ako. Ayun mga kalakbay, ito yung pag-harvest ng singkang. Pag tumama, kaang. Pag nalugi, singka lang. Ayun mga kasabihan ng farmers dito sa aming barangay. Ayan. Si Kuya Iki, ayan, kasama natin ulit sa panibagong vlog. Ito yung vlog namin na second vlog or totally first vlog namin kasi yung mga previous ay naka-live ako. Kaya ito ay first vlog.
Tanim ay mabilis yung magtanim. Problema pag wala puhunan.
Ayan, talagang problema na tayo puhunan.
Talaga.
Pag-harvest. Then pag-harvest ito ay sisilid natin sa bundle. Ayan, papakita na natin kung paano magsilid ng singkang.
Papunta doon ay dabdig.
Alignment. Para
pantay.
Pantay. Kasi hindi pantay yan, hindi yan magiging 10 kilo. No?
Magaan na.
Kukulang.
Sa silid lang, ay masisira pati.
Ayan. Oo nga. Ayan, dapat ang pagsisilid ay yan, pantay-pantay lang din. Ayan. Ang ano dito ay tumpok-tumpok. Kuha, tapos lagay. Ayan, shoutout nga pala kay pareng Angelo. <laughs> Ay, shoutout nga pala kay Reniel Esquilio na from Panlan. Ayan, may kakilala din ng vlogger din eh. Esquilio din. Ayun, what's up mga kalakbay. Magandang umaga sa ating lahat. Ayun, kakatapos lang namin mag-harvest doon. Pero ngayong oras na to ay uuna na ako kasi may kukunin pa ako ibang gulay doon sa aming bahay para i-deliver sa Calamba. Ayan. Ito yung taniman ni Kuya Iki. Ayan, dito nga pala ako kumukuha ng gulay. Farmers to farmers tayo. Kaya ayun.
Ito yung daan, oh. Medyo ang dinadaanan natin ay daan ng kabayo. Kaya ayun. Thank you nga pala ngayon. Araw na natanggap natin blessing. Kasi 40 kilo yung harvest natin. Then ayun, di-deliver ko na sa Calamba, Laguna po. And God bless to all. And more blessing ngayon 2023. And God bless. Peace yo. Good morning. Tara, kalakbay. Ayan pa yung taniman, mga kalakbay. Ayan, kalakbay, ito yung ibang taniman dito sa may barangay Taytay. Ayan, ganyan kalawak siya, oh. Ayan, oh. Ayan, para siyang repolyo or pechay, pechay. Ayan. Peace yo. Ito, pumunta tayo. Pauwi na tayo ngayon. Ayan, ayan yung aking ano. Medyo maputik lang yung daan. Ngayong araw na to, ay ayun. Naka-harvest tayo ng 40 kilo. Then, tingnan niyo naman yung aking paa. <laughs> Ayun pa ako. Ayan. Ayan o, putik. Ang dinadaan natin ay pangkabayo. Ayan. Ngayon, this video ay naging kabayo muna tayo. Kasi yung paa natin, oh. Lalim. Lalim, mga kalakbay. Tapos ito, yung dadaan natin ay may ilog. Kung saan doon tayo maghihinaw ng paa. Ayan, meron dito ng ano, nunos. Ayan, kawayan. Ayan yung ilog na dadaan natin. Medyo madulas. Ayan. Inom muna tayo. Ayan, mga kalakbay. Nakaraos na tayo sa ating paglalakbay doon sa may tanim ni Kuya Iki. Nagtumawid tayo ng ilog. Dumaan tayo sa daan ng kabayo. Then ito, mag-hiking naman tayo ng 10 minutes. Magandang umaga, kalakbay. Ito po yung ibang taniman, no? Yan, medyo malawak din talaga ang taniman dito basta may puhunan. Ayan. May kasabihan sa singkang, pag tumama sa presyo, kakaang. Hindi ko alam kung sinong kakaang. Pero pag hindi tumama sa presyo, ay singka lang kung tawagin. Yan, ayun, dito na tayo sa may kalsada. Ay, may binibili pala dito ng lupa. Kung gusto niyo ng lupa, i-PM niyo lang ako. Ayan, what's up, mga kalakbay? Ayun, ongoing deliver na dito sa Calamba. Ayan, almost 40 kilo. <laughs> Ayan, napalaban si Barako. Thank you. Tara, punta na natin ang Calamba, Laguna. Ma'am ID, ito na po yung order niyo. Thank you. Ayun, what's up, mga kalakbay? Nandito tayo ngayon sa deliver.
Kaya, ate, lang. Door to door delivery.